Yes, good afternoon sa inyo lahat. Muli si Kuya Goods nagbabalik para sa reaction video natin patungkol dito sa clearing operation na nangyari sa Manila. Marami pa rin talagang pasaway na kababayan natin. Kaki-clearing lang. Eh, ito na naman. Eh, hindi natin alam kung ano ba yung gusto talaga nitong mga to. So, hindi natin sila masisisi kasi yung iba hanap buhay, pero yung batas ay batas. Dapat ipatupad ang batas at dapat sila ay sumunod sa batas. So, panoorin natin to para kahit papaano makita nyo kung ano yung nangyayari. Diba? Let's go!
Mga sunog, nahakot ng mga sunog. So hindi lang itong clearing operation yung trabaho ng DPS District 1. So sana yung mga barangay chairman natin eh, makipagtulungan, lalo na yung mga kagawad, kahit sawayin lang ng konti, eh, susunod naman siguro itong mga
Kita mo yung mga lamesa, oh. Biruin nyo, lamesa, tapos yung ibang gulay nasa ilalim ng lamesa, eh, maraming mikrobyo na pwedeng dumapo dyan at makaapekto yan dun sa mga kakain. So, hindi maganda para sa katawan natin yung mga ganyang kinakain, no? Yung may mga, hindi natin sinasabi na kontamino siya ng bakterya, pero dapat nasa ayos, di ba? Wala naman tayo sinabi na puro bakterya na yung gulay na nasa ilalim na yan, pero dapat inayos nila. So, hindi natin alam bakit pinapayagan pa rin ng gobyerno, ano, yung lokal na gobyerno na may hawak dito o barangay. Kasi kadalasan sa isang lugar na yan, merong barangay na nakakasakop. Eh. Dapat alam talaga ng barangay yan. Yung sanitary cleaning, sanitary permit, di ba? Eh, dapat meron silang pinanghahawakan ganun. Kaya nood lang tayo, tuloy-tuloy lang natin to.
kaibigan natin vendor na to dahil na nakakaunawa naman na to, matatanda na to mga to. Saka 5 taon na yung clearing operation. So ayan, at pinatanggal na yung mga paninda niya. Hindi naman kukuhanin yung paninda, yung pinakapatungan lang. So yun nga yung nakakalungkot na parte dito dahil yung dati kasi nung panahon ni
Yun yung masaklap doon, no? Kadalasan kasi ang kinukuha yung mga lamesa, lamesa. Kasi minsan parang ang nangyayari, tinotolerate na rin ng ano eh, ng Kung sino yung nagpapatupad dito eh. Iniisip nila, sayang ang paninda, kunin yung ano. Madali lang gumawa ng ano, patungan. Kasi kung talagang gusto mo naman talaga na alisin itong mga to, araw-arawin mo, kumpiskahin mo. Hindi naman sa pinapangunahan ko. Kasi, bakit pa may clearing? Ano pa silbi ng clearing? Kung araw-araw ganyan din ang mangyayari. Hindi naman para pahirapan ng Pilipino, no, ng mga, yung mga vendor. Hindi naman para pahirapan. Ang ano lang doon, maging maayos. Diba? Huwag na kayo mag-clearing kung ganyan din ang pala.
Yorme, eh, pati yung mga paninda ipinakukumpiska na para dinodonate doon sa DSWD. Eh ngayon, syempre nagpalit na ng ano ng mayor, eh, nakakaawa daw at yung mga puhunan naman. So,
Yun, di ba? Narinig na natin kay Calzada. So, nung panahon ni Mayor, talagang maayos. Talagang mga paninda kinukuha. Nung nagpalit na ng Mayor, hindi natin alam kung si Mayor kinukonsinti yung mga to eh. Di ba? Saan ba magsisimula yung kaayusan ng ano, isang lungsod? Dapat sa namumuno. Kasi baka mamaya isipin niya, pag tinanggalan mo to ng mga hanap buhay, tinanggalan mo to ng mga pwesto, hindi ka na iboboto. Mali. Mas marami yung mas maganda yung nakakarami, malamang yung nakakarami kaysa doon sa mga... Kasi yan, pag inaraw-araw mo yan, mag-iisip yan, saan ba ako pwede pumesto na hindi ako maaabala? Diba? Eh, ang nangyayari, parang yung namumuno pa natatakot sa mga yun, lumalabag. Hindi naman sa pag ano, talagang mas marami. Maganda yung ano, mas maganda yung maayos. Maraming may gusto ng pagbabago. Given na yan. Eh, dapat kasi yung namumuno ang nangunguna.
yung mga patungan na lang yung mga kinukuha. So, tapusin itong video natin na to. At mahaba-haba pa yung i-clearing natin. Pupunta pa tayo pagkatapos ng Padre Rada, Elcaño, eh, magdidiretso pa tayo sa Asuncion. Kasama natin pa rin yung mga kapulisan dito, syempre. Mas maganda talaga pag may mga kapulisan tayong kasama dahil hindi na naipagtalo yung mga kaibigan natin vendor dito. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe, eh, mag-subscribe na kayo sa ating YouTube channel, Kalsada TV. Ganun din sa ating Facebook page, i-like nyo ang ating Facebook page sa Kalsada TV. So ayan, at
Ang dumi, no? Grabe. Sa ibang bansa, walang ganyan. Dito lang yan sa Pilipinas. Only in the Philippines. Ika nga. Maganda ang Pilipinas. Mas maganda ang Pilipinas kaysa sa ibang bansa. Ang problema lang, yung ganyan nga, yung kaayusan, parang hindi nabibigyan ng pansin. Parang kulang sa sistema yung bansang Pilipinas.
Nagiinit na naman ang ulo ni Sir Egay dito. Ayan, oh. Kita nyo naman, oh, napakadami. Tumpok na yung ano, paninda nila dito talaga.
Eh, Sir Egay, mali yun, Sir Egay. Dapat kinuha nyo na, no? Kasi, sa bagay, kasi kung babalik kayo dyan bukas, may trabaho pa rin kayo. Meron ka rin point, Sir Egay. Pero, ano ba talaga ang gusto nyo? Mag-clearing o trabaho? Yan ang malaking tanong. Pero kung gusto nyo mag-clearing, clearing, saglit lang yan sa inyo. May dump truck kayo eh. Ayun nga, siguro may abiso ng namumuno na huwag kunin yung mga paninda, kunin lang yung mga lamesa. O di pagkatapos nun, no, maghapon, may lamesa na uli yung papagawa. Bukas magtitinda uli yun.
Liko-liko niyo, mi. Ha? Nakuha natin.
Ang nakuha, puro basura. Hindi clearing. Garbage collection na nako nangyari ngayon.
Ano ba, boss?
Nakalalay lang.
Malayo ito dun sa isang nagki-clearing eh, no? Si General Sukat. Malayong malayo yung sistema nito doon. Bilib ako doon sa tao na yun. Grabe ang tapang. Napakaliit na tao pero sobrang tapang. Ang problema siguro kaya inalis, may nasasagasaan. Ayan ang pangit sa gobyerno. Pag may nasagasaan kakilala, aalisin ka. Yan ang hindi maganda. Pero sana bumalik yun, no? Tsaka meron pa tayong isang kakilala, no? Kung natatandaan nyo na sinasamahan natin si Richard Apoderado. Napakagaling na leader niyan. Ayan, ilalabas natin yun dito sa video natin. Abangan nyo. Huwag kayo magsawa, no? Pag napanood nyo yung video natin, tuloy-tuloy nyo lang. Maririnig nyo yung samot-saring mga salita na ano, Pero mild-mild lang muna tayo kasi baka makasagasa tayo eh. Pero mas maganda yung talagang ano, maganda yung sasabihin mo kung ano yung baho talaga, no? Kagaya niyan, yung mga vendor dyan, yung barangay dyan, may lagayan. Yun ang katotohanan dyan, kaya hindi maalis yan eh. Hindi lang sa barangay yan, meron din yan sa taas. Diyos ko, Mama Mia, Pilipinas pa.
Arman, ito, tulungan nyo na ibaba lahat ng paninda niyan. Kanina pa yan eh. Ibaba nyo na lahat, Romy. Go, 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 go. Ibaba nyo dyan sa lapag. Ilapag nyo dyan sa lapag.
Hindi na kayo natapos dyan. Ang tagal nyo dyan. Anak ng bugi, oh. Nakakainit kayo. <laughs> Nakakainit kayo ng ulo. Kaya minsan yung mga viewers nyo, yan, nagsasabi, ano ba, ang tagal ng clearing. Malayong malayo kayo doon sa, ano, sa clearing ni, ano, ni General Sukat. Ano, nabibilis kumilos ng mga tauhan nun. Sayang nga lang, nawala eh.
Yun, abot nila yun. Banat!
Diba? Kaya kailangan talaga tanggalin. Kasi kung titignan nyo, itong truck natin.
Diyan! Lahat kayo ibaba yung paninda nun. Op, op, op!
Bakit ibababa yung paninda? Ano ka ba, Egay? Bakit ibababa yung paninda? Kini-clearing nyo nga, tapos ibababa mo yung paninda. Anak ng tipaklong mo. Ah, napapagkita na kayo ah. Napapag-alaman na kayo ah. Totoo ba yung clearing na yan sa Maynila? O palabas nyo lang yan? Bakit ibababa yung paninda? Kinuha nyo tapos ibababa nyo? Nakakabuwis yung clearing na to.
Ibaba nyo na lahat ng paninda. Sige na, kanina pa ako nakikiusap sa inyo. Dito kayo! Lahat ng paninda, ibaba nyo.
Bakit
Kunin nyo na yan, kunin nyo na yan. Kunin nyo na yung mga ganyan bagay. Oh, ano yung 30? Tama na?
Ano, Kap? Hindi ka na naglantad. Grabe, oh, barangay mo, oh. Magkano ba collection dyan? 20-20? Ang daming vendor niyan. Ayusin mo naman, Kap. Barangay mo yan.
Yan, tama yan, oh. Tulungan nyo na, tulungan nyo na. Ang dami nyo dyan, oh. Tulungan nyo na.
Yan, dapat. Isakay nyo na lahat.
Ayun pala, puro ano,
Yung kabila, ibaba nyo na ron, oh. Lahat kayo dito sa side na to. Sige na. Asan yung ano? Ikarga na to, ikarga na to.
Yan, dapat. Tagal nyo eh. Kanina pa eh.
Ay, bag, kunin mo na yung bag, yung bag ko. Kuya.
Kuya, huwag ka ng turo ng turo. Hakutin mo.
Yan, mga gamit yan, yan. Top natin. Top natin, mga gamit yan. Yan. Boss, lalagyan niya, lalagyan ng gulay.
Yung mga motor, umikot na lang kayo. Matagal pa yan.
Baba mo na yung bunso.
Ikot na lang kayo mga motor para lumuwag tayo dito. Matagal pa to.
Kung sinakay nyo na yan, ha? Kung sinakay nyo na yan kanina lahat, hindi kayo tumatagal ng ganyan. Di ba? Yung iba daw kasi taga-Tanauan. Ang tagal nyo dyan, oh. Ilang minuto na kayo dyan, oh.
Pagtulungan na natin to.
Dalawa, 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 dalawa. Buo pala to.
Buhatin natin sa dulo, doon kayo sa dulo, buhatin natin. Doon sa dulo, buhatin natin.
Kung kayo sa dulo, buhatin yung kabila. Hindi, mabubuhat pataas.
Yun! Tapos din!
Buhat, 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 buhat. Para yung paninda nila, makuha nila. Buhatin nyo na, buhatin nyo.
Alam mo kasi nangyari dyan, ganito. Nung una pa lang, sisimula pa lang yung vendor niyan, ang barangay, tinitignan lang sila. Hindi pinapakalaman kasi nakikinabang sa 20-20. Ngayon, lumaki na yung pwesto, lumaki na yung lamesa, di ba? Perwisyo na, wala na makadaan. O di, ang gagawin ni Kapitan, o isang araw lang naman ang clearing, dalawang araw lang naman ang clearing eh. O sige na, sakripisyo mo na yan, tapos pagawa ka na lang uli ng lamesa. Ang ano dyan, kikita, kapitan pa rin. Kaya marami, marami talagang ano, kapitan na ganyan ang gusto. Yan ang katotohanan dyan. Talagang mabubuwisit ka dahil wala silang aksyon. Aaksyon sila pag nabubuko na. Dapat nga masampulan yung mga yan eh. Bakit hindi pa nasasampulan na makulong? Diba? Isipin mo, oh, dapat maayos yung daanan. Pero nandyan yung mga yan. Ay, Karudi, nakakainis. Dahil sa 20-20, 10-10, diba? Kahit maperwisyo yung mga nasasakupan niya, wala siyang pakialam. Bagay, pagtapos ng 3 taon, marami na siyang naiipon.
Kumuha kang ano. May maso ba dyan? May pabakal ba dyan? Tingnan mo nga. Hilain nyo lang palabas. Hilain nyo kay Teng na yan. Hilain nyo palabas.
Oo, yan, ito.
Dapat dito sa mga kapitan na yan, pag may clearing, sinasama para nakikita nila kung ano yan, no. Tsaka para sisihin sila, no? Kasi sila nagbigay ng permit yan, eh. Alangan namang, di ba, magpwesto yan dyan na walang abiso. Dahil din sa boto yan, kaya nagkaganyan yung mga kapitan-kapitan na yan. Isipin mo, ha, dahil sa boto, makakuha ng boto. Sabagay, kung ilang pamilya yung kamag-anak nito, yun ang boto ni Kapitan. Hoy, Kapitan, gising! Anak ka ng pabo. Oh, ngayon, wala kang kitang 20. Ilan ang 20 na wala sa'yo ngayong araw? Di ba? Magkano lang naman sahod ng kapitan? Sabihin natin 40,000 isang buwan. Makakita ka ng mga kapitan, meron tatlong coaching na bibili, nagpapagawa ng third floor. Oh, dahil saan? Sa income.
Ito, tulungan nyo muna ito dyan, oh.
Oh, dali.
Kaya, kaya. Hilahin nyo na lang sa labas na yan.
Kulang isang truck dito. Kaya dapat yung service ni Kapitan, ay ni Kupitan pala, service ni Kupitan, sinasama dyan. Tapos yung makukuha mga basura, dalhin sa barangay ni Kupitan. Sila magtapon doon sa ano, sa dump site. Eh, grabe oh. Grabe no. Hindi pa nakakabante yung truck, puno na eh. Ano mga kinuha? Puro basura.
Sige na, abante na, abante na, abante na. Abante mo na pare, abante. Hilahin nyo na palabas yan. Hilahin nyo palabas. Hilahin nyo palabas.
Parang maraming naiiwasan eh. Oh. Yung iba, naka-eskapo na, nakapagligpit na. Talaga naman. Ang dumi!
Eh, pwede pa po yan. Ang laki ng sa
Kung titignan nyo, nakapag-clearing tayo dito sa area na kasi bilang tulong kasi alam niyo yan, DILG mandated clearing operation ito. Diba?
Ano, pek, kunin nyo na yung mga yun. Arman! Bunso!
Tipaklong, oh. Kahoy, basura ulit ang kinuha. Ano ba naman ang clearing na ito? Walang kalagana-gana. Wala kang nakuha, wala kang nakitang ano, no? Wala kang nakitang paninda, no? Kasi nga, bawal. Magalit kay Mayor. Na lahat, ano ba ang clearing nito sa Maynila? Bakit nagbago? Sana bumalik si Mayor, no? Isko. Bakal. Kundi kahoy, bakal. Ang gagawin sa bakal. Sana bumalik si Mayor Isko para yung operation ng clearing eh gumanda ulit, no? Sumigla. Hindi puro basura at puro bakal ang kinukuha ngayon. Di ba? May nakita ba kayong ano, gulay eh, na ano, wala, di ba? Puro ano, puro basura, kahoy, bakal. Talagang hindi na mababago. Puro gano'n na lang. Ulit pa ulit, ulit pa ulit, ulit. Kasi pag natanggalan ng lamesa, magpapagawa lang yun. Bukas magtitinda na uli yun. Kaya, sayang. Sasayang sa gas, yung effort ng tao. Kung may kasama na kayo kung pulis eh. Di ba? Yun ang nangibabaw, yung awa kasi. Yun ang, wala nang pagbabago sa Pilipinas. Hindi na magbabago kung ganyan ang nangyayari sa inyo. Puro awa, puro awa. Mayor, naawa. Kasi baka hindi na siya manalo. Bakit nung kay Isko? Oh. Di ba? Pero hinahanap pa rin ng taong bayan si Isko. Natuloy tayo. Kaya kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel, pasubscribe na lang po si Kuya Goods. At syempre, hit mo rin yung notification bell para lagi kang update sa ating mga video. Magandang hapon at mabuhay lahat.